So it's me again mga kabiker, no? Ito na naman tayo at makakapagbahagi ng tutorial. So ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, yung tunog bigbike, kung paano i-install. Although matagal na itong nag-in, pero may mga nagre-request pa rin sa atin. Kaya ngayon, i-install natin ngayon dito yung tunog bigbike sa pamamagitan ng speaker. Iba-iba kasi yung mga pag-i-install ng tunog bigbike sa motor. So ang ibabahagi ko, tunog bigbike na safety wiring siya. Kaya hindi tayo magwo-worry dun sa wirings na pwede. Hindi tayo magwo-worry dun sa pagkakabitan natin kung saan sa wirings niya. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano i-install yung speaker na ilalagay natin dito. So mag-start na tayo. So ito yung speaker na gagamitin natin, no? Uh, nakuha ko lang to dun sa lumang stereo. So uh, titingnan natin yung watts. Yan. So yung watts, meron siyang fifty. fifty watts tsaka six ohms. Yan. Temporary, itong gagamitin natin para makita lang natin yung wirings niya kung paano i-set, i-set up. So lagyan na natin ng mga wires. Ito, pinag-assemble-assemble ko lang yung wire uh, para malagyan lang tong terminal niya. So makikita natin dyan yung positive at saka negative. Pag pa ganyan, may makikita kang positive at saka yung negative. So ang unahin natin, ito yung tsaka ito, isa pang kailangan natin to, itong uh, T-wrench na eight millimeter. Yan. So install na natin. So dito natin install, no, sa left side ng motor kung saan nandito uh, kuwan ng stator. Pero tatanggalin muna natin itong flarings niya. Yung flarings niya. Gamit tayo ng leaf screw. Yan. So dun sa likod tinanggal ko na. Bali, kuha na lang natin to para matanggal. Yun, tanggal na. Nakita na natin yung wirings dito. So ito yung galing stator. Katulad ng sinabi ko kanina, sa pagkakabitan natin ng safety. Ang stator, Meron siyang mga wires na pulser, primary coil, meron siyang charging system at saka yung light coil na tinatawag natin na yellow wire. So bakit safety yan? Dito natin kakabit yung speaker. Safety yan kasi ito ang unang nagsusupply ng current, itong stator. Pwede rin natin tawagin na alternator, generator. Kaya siya yung nagge-generate ng current na papuntang C D I at saka papuntang rectifier. So bakit natin nasabi na safety itong wire na tong yellow na tong wire? So ito yung supply doon sa headlight na kung saan pag nag-accelerate tayo, nagre-revolution tayo doon sa headlight, kasi nga stator drive pa yung stator natin, hindi pa siya battery operated. Once na nag-accelerate tayo, lumalakas yung ilaw niya pag nagre-revolution tayo. Kaya yun. Kaya dito natin kakabit at at the same time, bakit siya safety? Dahil papunta rin siya ng regulator rectifier. So alam naman natin ang regulator rectifier ay siya yung nagcha-charge ng battery, siya yung nagmamanage lahat ng current na papuntang accessories. So napakalaking trabaho ng regulator rectifier. So once na dito natin kinabit sa yellow wire na yan, safety na kasi ima-manage na ng rectifier yan. So ang kakabit natin una dyan, yung positive ng speaker. Na kung saan, ito yung speaker natin. So ikabit muna natin dito, pangsamantala. Temporary lang po yan, no? Kinabit natin yan. So hanapin natin yung positive. So ang positive dito, nandito sa left side pag nakaharap yung speaker doon. Ito, yung positive. Hanapin yung positive. And then, ikabit nyo doon sa yellow wire. Positive ng speaker, ilagay natin doon sa yellow wire ng stator. And then yung isa, itong negative naman na wire, ikakabit naman natin to sa body ground ng motor natin. Bakit sinabing body ground? Ito yung sa mga chassis niya. Body ground, bakal ng motor natin. So, body ground. Dito ang napili kong paglagyan natin. Pwede rito. Dito sa may katawan ng makina niya at may tornilyo. So, gamitin natin tong clearance para maluwagan natin. Yan. Kakabit lang natin to.
So naidikit na natin, no? Positive, papunta ng yellow wire, negative, papunta ng body ground. So i-check natin kung ano yung tunog niya, kung gagana ba itong speaker na kinabit natin. So maganda yung pagkakasetup natin. Uh, sumasabay yung uh, speaker. Uh, pero ang suggest ko, mag, pag magkakabit tayo ng speaker, mas malaki rito sa watts na to. So ito kasi fifty watts lang, mas mainam yung one fifty watts. Tayo ng ganito, mas mainam ito sa mga may flarings na motor. Kasi alam niyo naman yung big bike, naka-flarings yun. Hindi naman siguro babagay ito sa may mga tangke na motor. Pero pwede rin. Basta trip nung may-ari, pwede rin niyang ikabit. Personada niya eh. Kaya ito, lakihan lang natin to. Kung mas maganda yung original ang mabili nyo. At kayo na ang bahala kung saan nyo pwedeng ipwesto to. Dapat ito nakatago, na, uh, hindi siya nakikita. Pwede siya rito sa compartment. At yung iba kasi binubutasan na yung compartment para doon lalabas yung sounds ng speaker. Dapat nakatago. So, temporary lang tong ginawa kong to. Pinakita ko lang sa inyo kung paano i-wire siya ng safety at may pwede nyo nang i-apply sa motor nyo. Uh, katulad nga ng sabi ko, itong setup na to, doon sa walang mga budget. Pero mainam nito, sumasabay po sa, sumasabay siya sa acceleration natin. Doon po sa revolution. So, ang mainam, mas natatakpan niya yung tambutso. Doon naman sa tambutso, kailangan hindi, hindi naman open yung pipe nyo. Hindi siya open, hindi siya bullet. Kailangan yung standard lang para smooth yung tunog nun. At the same time, mas mangingibabaw yung tunog ng speaker natin. So, doon siya lalong mas maganda. Pwede natin revolution at sasabay na siya doon. So, safety siya dahil papunta siyang sa headlight. Kahit na battery operated ka pa, pwedeng pwede to.
So yun lang mga kabiker, no? At nakita nyo yung setup ng ating uh, tunog bigbike. Kung maganda yung tunog ng speaker ko dahil basag na siya, umangat na yung kanya, mas mainam yung magandang speaker at mai-set nyo doon sa uh, motor nyo. So kung gusto nyo magtanong, uh, comment lang kayo sa baba ng ating uh, channel. Sa, sa may comment doon sa comment box natin, mag-comment lang kayo para kung may katanungan kayo dito sa setup natin na tunog na bigbike. Kaya simple lang ang ginawa natin. Ganun lang. Ayan. Dito sa body ground and then sa yellow wire. So yun mga kabiker, pwede nyo nang i-apply sa motor nyo. So yun mga kabiker, no? Nakita nyo naman kung gaano kasimple. Kaya salamat sa inyo mga kabiker na laging umaabang sa aking video. Salamat na lagi kayo sumusuporta sa aking channel. Patuloy din ako na mag-upload ng mga tutorial video natin. So yun mga kabiker, sa mga bago pa lang, marami po akong mga video maliban rito. At hanapin nyo lang yung channel ko, Chris Custom Cycle. So muli mga kabiker, no, thank you for watching and God bless.